Panalangin sa Pagluluksa. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa oras na ito ng kalungkutan, kami po ay lumalapit sa inyo. Puspos ng dalamhati ang aming mga puso sa pagkawala ng aming mahal sa buhay. Salamat po sa buhay na ibinigay ninyo sa kanya. Salamat sa mga alaala, pagmamahal, at oras na aming pinagsamahan. Aming Ama, sa kabila ng aming pagdadalamhati, pinipili naming magtiwala sa inyong dakilang plano. Alam naming siya ay payapa na sa inyong piling. Bigyan niyo po kami ng lakas upang tanggapin ang nangyari. Kapayapaan sa aming mga pusong nagluluksa. At pag-asa na muli naming makakasama ang aming mahal sa buhay sa inyong kaharian. Pagpalain niyo rin po ang aming pamilya at mga kaibigan na kasalukuyang nagdadalamhati. Naway madama namin ang inyong pagyakap at pag-ibig sa panahong ito ng sakit. Sa inyo po namin inialay ang aming luha, panalangin at pananampalataya. Kayo na po ang magpatuloy sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.